Yung mga matik, magandang magandang araw mga matik. Sa ngayon mga matik, pupunta tayo sa tabing dagat. Mga masura tayo mga matik. Gaya nakahirap si Duka Matik mga matik. Kukunin natin mga recyclable mga matik, yung pwede pa mapakinabangan. Tara mga matik. Kasi ang mga tao dito hindi nila pinapansin mga matik. Sa Maynila, kinukuha ito at iniipon mga matik. Kaya mga matik, kukunin natin mga recyclable katulad ng plastic. Yan mga matik, pwede pa ibenta yan. Yan mga matik, mamamasura muna si Duka Matik, mga matik. Ika nga sabi nila, ang basura ay may pera. Pagka naipon, kwarta na. Yan mga matik, gaya nakahirap si Duka Matik, mga matik. Namamasura na lang. Ayan mga matik, dami dito yan. Hindi nila pinapansin. Pero ito, pagka naipon natin ito mga matik, pera na agad yan. Ayan mga matik, mamamasura pa tayo. Hanap tayo dito mga matik. Sa ngayon, low tide pa mga matik. Dahil ako mga matik, habang low tide pa, sige lang tayo dito kumuha ng mga recyclable na pwede pang ibenta. Yan mga matik, maiipon din yan mga matik pagka marami na. Dito mga matik, dami dito. Kung saan saan lang nila tinatapon mga matik. Kaya ang dagat kailangan laging malinis, pero sila tinatapon lang. Dito mga matik, marami dito. Ayan mga matik oh. Ayan. Ayan mga kamatik. Mga ganito, pwede pa ibenta yan mga kamatik. Tayo, hindi naman tayo maselang tao. Hindi tayo ano mga kamatik. Mga ganito, iniipon.
Puro na basura dito mga kamatik. Dito kasi nila na itatapon yung iba. Kumbaga, wala silang sariling disiplina mga kamatik. Iba basura na mga kamatik. Na kinukuha lang natin mga recyclable na pwede pang mapakinabangan mga kamatik. Dito marami oh. Yan mga kamatik. Tayo mga kamatik, di tayo maarteng tao mga kamatik. Maanin pa yung puro kaartihan. Hindi rin naman makakatulong yung mga ganyang bagay mga kamatik. Sobrang kaartihan. Kailangan sa panahon ngayon, diskarte ang kailangan. Di puro kaartihan mga kamatik sa sarili. Kung maarte ka, walang mangyayari. Yun mga kamatik. Bote. Kaya mga kamatik. Ang bote naman dito mga kamatik, kung saan saan lang nilalagay, pero hindi naman nabebenta yan. Kukunin lang natin yung mga nabebenta mga kamatik. Mga recyclable mga kamatik na pwedeng ibenta. Katulad nito mga kamatik. Ano mo, ito mga kamatik, kung titignan mo mga kamatik, magaan lang siya. Pero pagka naipon na yan, hindi mo mapapansin, mabigat-bigat din yan pagka naipon mo na. Ito mga kamatik, marami na. Yan mga kamatik. Dito pa tayo. Kasi mga naliligo dito kung saan saan lang tinatapon yung basura mga kamatik. Wala din naglilinis mga kamatik kasi apat ang may-ari. May maglilinis, kanya-kanyang ano lang, cottage. Yan mga kamatik. Pero yung mga dito, katulad sa kabila, ewan ko kung di ko pa, mamaya titignan natin kung anong makikita natin recyclable doon. Yan mga kamatik. Namamasura na si Duka Matik, mga kamatik. Ganyan lang talaga buhay mga kamatik. Tayo sanay tayo sa mahirap. Pero ang mayaman, pagka naghirap, di sanay yan.
Dito naman mga matik, meron pa dito. Yan, ipunin natin yan. Yun. Kunin ko na to. <laughs> Ipunin natin. <laughs> Yung mga matik, kinuha ko na. Mga plastic bottle. Hanap pa tayo mga matik. Marami pa dito mga matik, totoo niya. Doon hindi ko pa napupuntahan. Sigurado marami doon kasi yung iba mga matik, marami pupunta doon na may dalang mga pagkain. Iba pagdating dito, hindi na nila dinadala. Tignan pa natin dito banda mga matik. Sa ngayon naglilinis na sila sa kanilang mga cottage mga matik. Mangitim-ngitim yung ulap, masama yata panahon ngayon mga matik, meron yata bagyo. May umang pang bahay mga matik. Yan mga matik, plastic bottle yan mga matik. Yan mga matik. Mga bote. Ewan ko saan, di ko alam kung nabebenta pa yan. Mga plastic bottle lang kinukuha natin mga matik. Sa ngayon di pa nalilinis. Lilinisin to katapos mga matik. Yan, naglilinis na siya. Yung mga matik, naglilinis na yung pinsan ko. Yung mga matik, marami na nakuha. Yun mga matik. Ano pa tayong iba mga matik para maipon natin. Yung mga matik dito naman ay marami mga matik akong inipon dito. Yan. Sigurado yan mapupuno na yan mga matik. Tapos lilinisin natin yung iba para mga ano. Ayan.
Oh. Yung mga kamatik, bali nagalit pa. Akala mo itatapon. Ganyan talaga pagka matanda, kailangan mahaba pasensya. Eh, sigaw-sigaw pa. Ay nako, matanda nga naman, mga kamatik. Yan, mga kamatik, dami dito. Yan, mga kamatik. Dito kung di mo kasi tatanggalin yung iba dito, mga kamatik, di mo hihiwalay, dadami nang dadami ito, mga kamatik, eh. Yan, mga kamatik, inaayos ng sako na tayo. Yung mga kamatik, puno na yung ating isang sako. Pero magaan lang siya, mga kamatik, kasi plastic bottle lang. Pero pagka marami yan, mga kamatik, inayos mo yan, pinipi mo, mga kamatik, bibigat din yan. Kasi ito, mga kamatik, ang mahal. Pagka binenta mo to, pagka mahal siya, tatanggalin mo yung ito, yung tatak, saka yung takip, saka yun. Kailangan yung bottle lang na, ano, malinis. Pagka malinis, iba presyo nun. Pero pagka ganito lang, kadumi, baka nasa ano lang yan, mga kamatik, 5 piso, mga ganyan, 1 kilo. Pero pagka alam ko, pagka malinis, nasa 25 yata o 20 ang 1 kilo yata. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang, mga kamatik, si Duka Matik. Nangangalakal na lang. Salamat.